So mga kabay, nabangay namin dito yung mga ano, uh, mga tumatak mong ano, senador. Yung mga kalyado ni Bongbong Marcos. Sir! Dito tayo. Lahat, huh? oh, ah, senator. Sir. Sir Erwin Tolpo. Sir Erwin Tolpo. Erwin Tolpo. Kapatid niya. Oo. Rendo lang kapatid ni Rapi Tolpo. Oh. Sir Bong. Bong Rebilla. Sir Bong Rebilla, ayan oh. No? Bong Rebilla. bong ribilya ayo no sir sir ayo sí! no bong ribilya sir bong ribilya sir Charlie Tulapin Supremo so, Supremo so, Sir Sir Supremo so, Pia Cayetano Pia Cayetano Ayan Pia Cayetano Pia Cayetano Villa Gayetano. Oo, abalos pa abalos amin. Sige. naka Mga kabay, bay binura balos. Soto. Sir! Paulito. Sir... Sir Erwin Tulpo.

<laughs> Cynthia Biliar Mark Lapin Itu Lapin Yuhuu si Manny Pacquiao na lang yung inantay natin ngayon kasi meron, ta meron tayong napagtanuan dito na ano ta uh, tao uh, parating pa lang daw si Manny Pacquiao so ngayon mga, mga so ngayon mga kabay abang abangan natin si Manny Pacquiao